Ito na yung uh, mga pangalan mga idol, oh. Nakuha ko na mga idol, oh. So ito yung mga pangalan na kasali sa raffle mga idol. Yan. Ito lahat mga idol, no. So tingnan nyo dyan yung mga pangalan nyo mga idol. Yan. So abang-abang mamaya. Ano oras? Alas otso, no? So eight, uh, eight P M, no? eight P M kami mag-live idol. Uh, para sa raffle ng ating uniform. Psst.